Hello mga ka-agri, welcome back to my channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo mga ka-agri at may share ko sa inyo yung inahin natin, nabili natin ng 15,000 mga ka-agri. Oh. Yan, ito. Ito si Lucky, no? Bali nanganak siya mga ka-agri ng 11 na biik. Yan. Nagpapasalamat talaga ako, no? Sa biyaya ng Diyos na nagkaroon tayo ng biik. Nanganak si Lucky ng 11 piglets. 11 piglets. Yan. Yan mga ka-agri, oh. Bali, si Lucky, nakita niyo naman yung nabili natin nung nakaraan. Nung pagbili natin na ang payat niya. Ito ngayon, medyo malaki-laki na siya. Pumayat siya konti dahil ang daming dumidi sa kanya. Dumidi ng mga biik. Ayun yung mga biik niya mga kaagri, medyo madumi lang dahil hindi natin sila pwedeng linisan dahil bata pa. Ito pala sila ay 20 days to sila ngayon, ika 20 days nila. Dahil inanak to nung March 21, 2024. Yan, ang lalaki ng biik nila, oh. Yan, oh, bibilog. Yan. Yan. Yan yung biik ng lalaki, no? Bali, ito pala ngayon mga kaagri, ngayon lang ako nag-video nito dahil yung pag-video ko nung nanganak si Lucky ay na-delete lahat. Kaya ngayon, nag-video ko ngayon. Ito yung ipapakita ko sa inyo. Update ko lang na nanganak siya ng 11 piglets. Ang lalaki ng anak niya. Yan, oh. Ika 20 days nila, ika 20 days ng biik ngayon mga kaagri, no? Tinimbang ko kanina, umaabot ng 5 kilos bawat isa. Yung mga biik na yan. Yan, dyan sila, oh. Yan. Malaking pasasalamat talaga ako sa Panginoon na si Lucky nanganak ng 11, bawing-bawi na sa kapital natin na 15,000. Dahil ang puhunan natin dito, 15,000. Tapos yung biik na to dito mga kaagri, ang halaga dito ngayon, 3,000 to 3,500 bawat isang biik. Sa 11 piglet mga kaagri, sa tagta 3,000 ay meron na tayong 33,000. Kung mabili ito ng mga tagti 3,500 mga kaagri, meron tayong 38,500. Yan, wala. Di ba mga kaagri, kumita na tayo agad pag ibenta natin dito. Ang plano ko dito mga kaagri, yung iba ay ibibenta ko. Yung iba ay ipapatining ko. Kasi ang lahi nito ni Blissy mga kaagri ay large white. Di ko lang alam kung nahaluan na ito, pero base sa obserbasyon ko sa kanya, sa genetic niya, ay large white. Malaking porsyento na large white siya. Tapos ang ama naman nito mga kaagri ng mga biik na to ay Pitrin. Yan. Pitrin ang papa nila. Balik kapatid sila mga kaagri nito, oh, sa papa. Itong alaga natin, yan. Ito yan, yung dalawa na yon. Yon at saka ito. Yan, oh, ang lakas na dumidi ng ating mga biik. Ang lalaki, oh. Ang bibilog ng puwit.
Nilagay ko lang dito yung inahin natin dito sa farrowing pen natin na simpleng ano lang, gawa sa kawayan, pero safety yung mga biik. Dito naman mga ka-agri, sa low budget, ito yung ginamit ko na kawayan lang. Malaking tulong na sa biik. Hindi naman mula nung pagpanganak, 20 days na ngayon, wala namang namamatay na biik dahil nadaganan niya. Ay okay naman, hindi naman nadaganan. Kahit simple lang, malaking tulong na sa atin. Tapos dito mga kaagri ay nilagyan ko na ng pagkain, yan. Yung pambiik. Ang ginawa ko mga kaagri, sa 5 days pa lang, tinuruan ko na silang kumain. Yan. Kumain ng feeds na pambiik talaga. Yan. At ilagyan ko na ng tubig. Mula nung 5 days mga kaagri, sa araw ng 5 days, ang ginawa ko ay tinunaw ko yung feeds na ginamit ko na pakain sa kanila. Nilagay ko dun sa didi ng inahin nila. Pinahiran ko yung didi para maamoy nila. After mga 2 araw mga kaagri or 3 araw kong ginawa yon, ay nilagyan ko na ng feeds dito para marunong silang kumain. Mula nung ika 7 days nila mga kaagri hanggang ngayon, ika 20 days nila. Ang pagkain nila mga kaagri, nandyan na yan. Para hindi sila laging umaasa doon sa didi ng mama pig. Hindi na sila laging umaasa doon sa didi nila. Kung gusto nilang kumain, kumain sila. Tapos pag gusto nilang dumidi, dumidi sila. Hindi gaanong persado yung inahin natin. Hindi sila gaanong yung inahin natin hindi siya mahihirapan dahil nakakain na ng feeds yung biik at konti na lang yung idididi ng ating mga alagang biik. Yan, at saka nilagyan natin sila ng tubig doon, no? Yan, naglalaro sila doon. At umiinom ng pakonti-konti. Yan. Ito pala mga ka-agri, ito yung pamamaraan ko na sinanay ko sila sa unli feeding. Dry lang nilagay ko mga ka-agri kasi pag ganito mga biik, huwag niyong babasain yung feeds na ipapakain sa kanila dahil hindi nila yan mauubos. Pag basain mo yan ay mapapanis yan at yun yung dahilan na magtatai ang inyong mga alagang biik. Huwag niyo yan basain, basta lagyan niyo lang ng tubig doon sa tabi. Kusa na lang yung kakain yung biik natin dyan. At iinom doon ng tubig. At kahit mabukasan pa yan, hindi yan napapanis dahil hindi yan nababasa. Kasi pag babasain niyo yan mga kaagri, pag mapapanis yan, yun yung dahilan ng magkukos ng sakit ng inyong mga alagang biik. Yun yung unang dahilan ng bakit sila nagtatae. Dahil sa kinain nilang panis na feeds. Kaya yan, okay lang yan. Yan, oh, nakita nyo naman mga kaagri, no, kahit maliit yung inahin natin dahil bago pa lang nabili natin to. Hindi gaanong mataba yung inahin pero nakita nyo yung biik natin, ang lalaki. Eh, di ba? Ang lalaki nila. Yan, dahil kumakain sila ng feeds at nagdididi.
Tapos dito sa labas mga kaagri ay nilagyan ako ng kuna. Kuna sa ating biik yan. Tapos nilagyan natin ng ilaw. Pag gusto nilang pumasok dito, dito sila matulog minsan. Depende sa sitwasyon sa gusto nila, minsan doon sila sa loob. Pero minsan dito sila. Yan ang sisigla nila oh, mga kaagri. Yan. <laughs> Yan, lakas nilang kumain. Yan mga kaagri, oh, nagpadidi yung ating inahin. Yan. Ang ganda nila tingnan. Yan mga kaagri, oh. Yan. Didi lang. Yan. Lakas nila dumidi. Yan. Tingnan niyo mga kaagri, oh, parang ang dami nila tingnan, oh. Yan, laki. Lang mga kaagri, no, yung video natin ngayon, nag-update lang tayo dito sa ating alagang inahin na si Lucky. Malaking pasasalamat talaga ako sa Panginoon na binigyan tayo ng maraming biik. Yan, nakabawi agad tayo ilang buwan pa lang sa anak ni Lucky na 11 piglets. Ako talaga, nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon na hindi dahil sa kanya ay wala ito yung mga biik na to. Basta patuloy lang tayo at lagi nating manalangin sa Panginoon na gabayan tayo sa pag-alaga at bigyan ng wisdom sa pag-alaga ng ating mga baboy dahil kung wala siya, wala tayong magagawa mga kaagri, di ba? Basta patuloy lang tayo sa pag-alaga ng baboy ay walang kasiguraduhan na kikita tayo. Minsan, matatalo tayo sa pag-alaga ng baboy, minsan naman ay tabla lang, minsan naman ay kikita. Pero maraming porsyento mga kaagri, malaking porsyento nakikita tayo sa pag-alaga ng baboy, basta ayusin lang natin. At huwag natin to ibasta-basta lang ang mga ating malagang baboy dahil may buhay sila. Kailangan nila ng kalinga, alaga, at mga bitamina mga kaagri. Sa susunod ko na video mga kaagri ay i-share ko sa inyo kung ano yung sistema ko dito sa aking mga alagang biik mula nung pag-anak, medication at mga gamot na ginagamit ko. Ayun lang mga kaagri, dito hanggang dito lang ang aking video na to. Maraming salamat nung nakarating kayo dito sa aking video. Hope subaybayan nyo ang aking YouTube channel at paka-like na lang and subscribe sa aking YouTube channel and Facebook page, MarlonAgriVlog FI. Maraming salamat sa inyo mga kaagri and happy farming sa inyong lahat. Thank you and bye-bye.